Noong una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Dahil po sa akin, parang sira po ang San Juan po.
So, ngayong araw, mga idol, tatalakayan at pag-uusapan natin ang tungkol kay Boy Dila, ano? So, yun ay patungkol sa kapistahan ng San Juan. So, alam naman nating lahat na ang kapistahan ng San Juan ay isang pagdiriwang at isang tradisyon na mga basa-basahan dahil ito ay napakasaya. Pero mga idol, ay hindi talaga dapat na gawin sa ibang mga tao na dumadaan doon na nagtatrabaho sila o papasok sa kanilang trabaho o may mga mahalagang bagay na pupuntahan at ganito po yung mangyayari. Tingnan po natin ang reaksyon ng mga nambabasa at mga nababasa at nakatutok po tayo ngayon kay Boy Dila. Ito po, panoorin natin.
Alam mo biya, yung sa Grab ya, sabihan mo nga yan.
Sa unang-una, di ko sinaktan si Manong, binasa ko lang siya. Nagpaalam ako sa kanya, "Kuya, babasahin kita," sabi niya. "Hindi pwede kasi may meeting siya." Eh, binasa ko pa rin, piyeste. Eh.
Few moments later.
Medyo na-stress na ako, guys. Mga nambabash sa akin, mga nagbabanta sa akin, guys. Hinahanap ko na si Manong Rider para matapos na yung problema. Wala na yung mga mambabash. Patawad pala sa'yo, Manong Rider, sa nabasa ko.
Ito nga pala si Lexter Castro. At kung hindi mo siya kilala, siya nga pala yung nag-viral dahil sa pagbaril niya ng water gun sa rider habang ito ay dumidila. Hindi nga nagustuhan ng mga tao ang ginawa nitong kupal na to. At tila ba tuwang-tuwa pa siya sa kalokohan niya. Sa sobrang proud ay gumawa pa nga ng page na may pangalang Boy Dila. Dahil nga sa inis ng mga Pinoy ay may nagkalat ng impormasyon niya tulad ng kanyang address, na siya namang ginamit ng mga tao para magpa-deliver ng kung ano-ano sa bahay niya. Nakakalungkot lang dahil mahigit 10 rider na daw ang nagpunta sa bahay nito. At nalaman nilang scam lang pala. Ultimo truck driver ng yero ay nagpunta sa bahay nito. At ang malupit pa, may nagpadala pa ng bulaklak ng patay na nakapangalan sa kanya.
So ayan mga idol, ano? So nakikita natin na okay lang naman na magyabang. Okay lang naman na maging masaya. Okay lang naman na maging maangas, pero wag po natin sobrahan. O tingnan nyo ngayon, angas now, sorry later, iyak later. So kung ikaw, bago mo gawin yung mga bagay na makakasagasa ka sa ibang tao, dapat pag-aralan mong mabuti. Well, hindi naman ako perfect kasi nagkakamali din naman ako. Siyempre, may mga pagkakamali din tayo, pero wag naman sobra.
Wag naman tayong sobrang, yung iba naman, wag naman tayong sobrang affected kung pwede pa naman kunin ng usapang maganda. Pero hindi ko rin kayo masisisi. Pero hindi rin natin masisisi yung mga tao na nakakakita ng mga ganitong pangyayari. So yun lang mga idol, at kayo na po ang bahalang humusga sa Boy Dila na to na sobrang angas kasi ng kanyang ginawa at talaga naman na hindi karapat dapat sana yon kahit pa sabihin na natin nakapistahan. So kayo na po ang bahala kay Boy Angas na to at Boy Dila na yan.